Sagittarius, paano kung sabihin ko sa'yo na sa darating na Agosto 9, may isang mahiwagang araw na maaaring baguhin ang buong takbo ng buhay mo? Isang araw kung kailan ang enerhiya ng kayamanan ay kakatok sa pintuan mo, tahimik, pero makapangyarihan. Hindi ito basta-bastang horoscope. Isa itong senyales. Isang gintong pagkakataon. Marami ang baliwalain ito pero ang mga maghahanda ay maaaring makaranas ng pera, swerte, at hindi inaasahang biyaya. Kung matagal ka nang nahihirapan o naghihintay ng biglang pagbabago, ito na ang sandaling hindi mo dapat palampasin. Panoorin mo ang video hanggang dulo dahil ang gagawin mo ngayon, maaaring siyang magbago ng kapalaran mo habang buhay. Sagittarius, ikaw yung tipo ng taong punong pangarap, isang nilalang na kahit mahirap ang buhay, naniniwala pa rin sa mga himala. Pero nitong mga nakaraang araw, baka naramdaman mong tila natahimik ang universo. Tumataas ang mga bayarin, parang walang dumarating na oportunidad, at napapaisip ka. Kailan naman ako? Ito ang totoo, ang Agosto 9 ay hindi basta-bastang araw. Isa itong cosmic turning point, espesyal na naka-align sa enerhiya ng iyong zodiac sign, isang bihirang pagbubukas kung saan nais ng universo na gantimpalaan ka, dahil sa iyong pagtitiyaga, tapang, at pananampalataya. Hindi ito pantasya. Ito ay tungkol sa tamang oras. At sa ngayon, tinatawag na ng tadhana ang pangalan mo. Pero tandaan, tanging ang mga espiritual na gising at handa sa enerhiya ang makakatanggap ng biyayang darating. Sa video na ito, tatalakayin natin kung bakit maaaring buksan ng Agosto 9 ang pintuan ng kayamanan para sa iyo, at eksakto kung ano ang kailangan mong gawin upang ito'y iyong matanggap. Ano ang hatid ng Agosto 9 para sa Sagittarius? Sagittarius, matagal ka nang naghihintay ng senyales. At ngayon, handa na ang universo na ihatid ito sa iyo. Sa Agosto 9, isang bihirang cosmic window ang magbubukas, isang sandaling ang galaw ng mga bituin ay sadyang naka-align sa personal mong enerhiya. Para sa iyo, hindi lang ito basta astrolohiya, ito ay isang activation. Bakit Agosto 9? Dahil si Jupiter, ang iyong ruling planet, ang planeta ng paglawak, swerte, at mas mataas na layunin, ay magpapadala ng malakas na enerhiya sa landas ng iyong zodiac. At kapag nangyari yon, ang mga pintuang akala mong sarado na ay unti-unting magbubukas ng tahimik. Ang enerhiyang ito ay hindi maingay. Hindi ito sumisigaw. Ito'y bulong. Katok sa kaluluwa mo na nagtatanong, handa ka na bang tumanggap? Asahan mong may kakaibang mangyayari sa petsang ito. Maaaring makatanggap ka ng tawag o mensahe na may kinalaman sa pera. Isang bagong kliyente, job offer, o swerte na tagumpay ang biglang lilitaw. May biglang magbayad ng utang na matagal mo nang kinalimutan. Isang ideya sa negosyo na isinantabi mo noon, biglang magiging tama sa pakiramdam.
O kahit simpleng regalo mula sa isang tao na di mo inaasahan. Sa una, maaaring tila maliit lang ang mga ito, pero ito ay mga palatandaan. Senyales na ang enerhiya ng kayamanan ay kumakatok na. At kapag binuksan mo ang pinto, gamit ang pananampalataya at malinaw na intensyon, ang daloy nito ay maaaring bumilis ng husto. Ngunit ito ang kadalasang hindi napapansin ng iba. Ang kayamanan ay hindi lang tungkol sa pesos o dolyar. Ito rin ay tungkol sa mga oportunidad, kapayapaan ng isip, at pagiging nasa tamang lugar sa tamang oras. At ang Agosto 9 ay ang tamang oras na yon para sa Sagittarius. Dahil ang espiritu mo ay hinubog ng mga pagsubok sa nakaraan. Lahat ng pintuang isinara, lahat ng sakit, lahat ng paghihintay, hindi iyon parusa. Iyon ay paghahanda. Kailangang sirain muna ng uniberso ang luma bago ka itayong muli ng mas matatag. Ngayon, tumataas na ang iyong frequency. Mas bukas na ang isipan mo. Mas may tiwala na ang puso mo. Kaya ito na ang oras na handa ka na talagang tumanggap. Pero tandaan, mabilis gumalaw ang enerhiya. Kapag hindi mo ito sinalubong, lilipat ito sa susunod na bukas na channel. Kaya mahalaga ang petsang ito. Kaya huwag mo ituring ang Agosto 9 bilang isang ordinaryong araw. Ituring mo ito bilang banal. Ihanda ang iyong paligid. Sabihin ng malakas ang iyong mga intensyon. Kumilos na parang paparating na ang kayamanan dahil sa enerhiya, totoo nga ito. At sa susunod na bahagi ng video, ipapakita ko sa iyo ang mga tiyak na palatandaan na ikaw ay naka-align upang walang duda sa puso mo na ang biyayang ito ay para sa akin. Mga palatandaan na naka-align ka na sa kayamanan. Ngayon na alam mo na kung ano ang hatid ng Agosto 9 para sa Sagittarius, mas lalo pa tayong lalalim. Dahil ito ang isang makapangyarihang katotohanan na hindi napapansin ng karamihan. Palagi tayong binibigyan ng uniberso ng mga palatandaan, maliliit na bulong na nagsasabing tayo'y nasa tamang daloy. Pero kung lagi kang abala, puno ng pagdududa, o pagod na pagod, maaaring hindi mo ito mapansin. Sagittarius, bago pa man dumating ang enerhiya ng kayamanan, sisimulan ka ng bulungan ng uniberso. At kung makikinig kang mabuti, mapapansin mong dumarating na ang mga palatandaang ito, hindi dahil sa aksidente, kundi dahil sa divine timing. Ano-ano ang mga palatandaang ito? Lumalabas ang mga paulit-ulit na numero. Kapag paulit-ulit mong nakikita ang 888, 999, o 11 oras 11 minuto, sa resibo, orasan, o plaka, hindi ito tsamba. 888 ay numero ng kasaganaan. 999 ay hudyat ng pagtatapos para may bagong magsimula. 11 oras 11 minuto ay pagbubukas ng isang espiritual na lagusan. Ito ay mga cosmic codes. Pansinin mo.
Nagkakaroon ka ng kakaiba pero mapayapang panaginip. Maaaring managinip ka ng ilog, barya, susi, o paglalakad sa bagong lupain. Ipinapakita nito ang espiritual na kahandaan at paggalaw. Ang iba namang Sagittarius ay maaaring managinip na tumatanggap sila ng pera, ginto, o liham. Ito ay mga mensahe mula sa iyong mas mataas na sarili. Parang gumaan ang loob mo. Bigla kang tumigil sa pag-aalala. Nagsasabi ka ng, ewan ko kung bakit, pero parang may magandang paparating. Hindi ito ilusyon, ito ay alignment. Iyan ang kaluluwa mong naghahanda para sa tagumpay. Nakakatanggap ka ng papuri o tulong na hindi inaasahan. May kaibigan na biglang gumastos para sa'yo. May estranghero na tumulong. May mga nagsasabi sa'yo, parang may kakaibang glow ka ngayon. Iyan ang unibersong inililipat ang enerhiya sa'yo, pinapaalala na ikaw ay magnet na ng kabutihan. Gusto mong maglinis o ayusin ang paligid. Kapag bigla kang nagkagana na ayusin ang kwarto, magsindi ng insenso, o itapon ang lumang gamit, sundin mo yon. Ibig sabihin, ang espiritu mo ay naglilinis ng espasyo para sa mga biyayang paparating. Isa itong banal na paghahanda. Una, maliit na pera. Tapos, mas malaki. Maaaring makakita ka ng 20 sa lumang bag o may random na taong magbigay sa iyo ng tip. Ito ang test drops ng universo. Kapag tinanggap mo ito ng may pasasalamat, sa halip na sabihin ay, konti lang to, susunod na ang mas malaking biyaya. At ang pinakamalaking palatandaan? Mas lumalakas ang intuition mo. Hinahatak ka sa mga spiritual videos, dasal, journaling, at rituals. Mas nararamdaman mong konektado ka. Mas nararamdaman mong handa ka na. At iyan ay dahil totoong handa ka na. Paparating na ang Agosto 9. Inihahanda ka ng mga palatandaang ito. At kung naranasan mo na ang isa o higit pa, huwag ka nang mag-alinlangan. Bukas na ang pinto. Ang tanging misyon mo na lang ay tumawid dito. Sa susunod na bahagi ng video, igagabay kita sa isang simple pero makapangyarihang ritual na maaari mong gawin bago o mismong sa Agosto 9 upang lubos mong ma-activate ang wealth energy at salubungin ang mga biyayang nakalaan para sa iyo. Ang ritual o manifestation practice para sa Agosto 9. Sagittarius, alam mo na ngayon ang mga palatandaan. Ramdam mo na ang pagbabago ng enerhiya. Nauunawaan mong ang Agosto 9 ay hindi lang basta petsa sa kalendaryo, ito ay isang espiritual na tagpuan. Pero heto ang katotohanan. Kung hindi mo sasalubungin ang universo, maaaring magsara ang pintuan. Kaya't narito na tayo sa isa sa pinakamahalagang bahagi ng paglalakbay na ito, ang ritual. Ang ritual na ito ay simple, espiritual, at naaayon sa paniniwala ng maraming Pilipino, nakaugat sa tradisyon at enerhiya. Hindi mo kailangan ng mamahaling gamit. Ang kailangan mo lang ay paniniwala, presensya, at malinaw na intensyon. Hakbang isa, ihanda ang enerhiya. Humanap ng malinis at tahimik na bahagi ng bahay. Mas mainam kung sa kwarto mo o sa lugar na may sinag ng araw.
Punasan ang lugar gamit ang tubig na may kaunting asin. Isang kurot ng asin sa maliit na palanggana. Ang asin ay sumisipsip ng lumang enerhiya at naghahanda ng espasyo para sa biyaya. Habang naglilinis, bulongin mo ng marahan. Gumagawa ako ng espasyo para sa kayamanan. Tinatanggap ko ang mga himala sa aking buhay. Hakbang 2, ang kandilang pagtanggap. Bago mag-negatibo 9:00 ng gabi sa Agosto 9, sindihan ang kandilang berde o ginto. Ang berde ay sumasagisag ng pag-unlad. Ang ginto ay sagisag ng banal na kasaganaan. Kung wala ka ng mga yon, puting kandila ay sapat na dahil ito ay simbolo ng dalisay na hangarin. Umupo sa harap ng kandila. Huminga ng malalim ng 3 beses. Pagkatapos, sabihin ito ng malakas. Sa gabing ito, ako'y umaayon sa uniberso. Binubuksan ko ang mga pintuan ng kasaganaan at tinatanggap ang nakalaan para sa akin. Ako'y handa. Ako'y karapat-dapat. Ako'y nagpapasalamat. Hayaan mong masunog ang kandila ng ligtas hanggang matapos, o patayin ito ng marahan habang nagpapasalamat. Hakbang 3, ang Palm Mantra. Kumuha ng ballpen at isulat sa kaliwang palad ang mga numerong ito. 9 tandang bawas 1 tandang bawas 8 tandang bawas 2 tandang bawas 0 tandang bawas 2 tandang bawas 5. Ito ang representasyon ng petsa ng Agosto 9, 2025 at may dalang espiritual na vibration. Ilagay ang palad sa ibabaw ng iyong dibdib at ipikit ang mga mata. Bulongin ang 3 beses. Tinatanggap ko na ang kayamanan. Tinatanggap ko ang kapayapaan. Tinatanggap ko ang mga himala. Gumagawa ito ng direktang koneksyon sa pagitan ng iyong katawan at ng enerhiya ng kasaganaan. Hakbang 4, isulat ang liham ng kayamanan. Kumuha ng papel at isulat ang pamagat na "Para sa aking hinaharap na sarili matapos tumanggap ng biyaya." Sa liham na ito, ilarawan kung ano ang hitsura ng buhay mo pagkatapos mong matanggap ang biyaya. Halimbawa, gumigising ako ng payapa. Unti-unting nababayaran ang mga utang ko. Lumalaki ang kita ko. May sobra ako sa gastusin. Mas madalas akong ngumiti. Mahimbing ang tulog ko. Nagpapasalamat ako sa mga biyayang dumating matapos ang Agosto 9. Tiklupin ang papel at ilagay ito sa ilalim ng iyong unan bago matulog. Hayaan mong dalhin ng iyong panaginip ang enerhiya ng kayamanan. Panghuling paalala, ulitin sa loob ng 3 gabi. Kung maaari, ulitin ang kandila at mantra sa 3 magkasunod na gabi. Agosto 9, 10, at 11. Ang paulit-ulit na ritual ay nagpapalalim ng enerhiya at alignment. Ipinapakita nito sa uniberso na hindi ka lang basta humihiling, handa ka talaga. Mahalagang paalala. Huwag mo itong ikwento sa lahat.
Banal ang gawaing espiritual. Huwag itong gawin habang galit o nagmamadali. Patahimikin muna ang puso. At higit sa lahat, huwag kang magmakaawa sa uniberso. Magtiwala ka. Kapag kumilos ka mula sa pananampalataya, hindi sa takot, mas mabilis dumating ang biyaya. Kapag naka-align ang iyong enerhiya, hindi mo kailangang habulin ang swerte. Ito mismo ang lalapit sa iyo. Sagittarius, ito na ang iyong sandali. Sa susunod na bahagi ng video, ibabahagi ko sa iyo kung ano ang mga dapat iwasan bago ang Agosto 9. Dahil kahit isang maling pag-isip o kilos pwedeng harangin ang lahat ng kayamanang patungo na sana sa iyo. Mga dapat iwasan bago ang Agosto 9. Sagittarius, ngayong natutunan mo na ang ritual na mag-aanyaya ng kasaganaan sa buhay mo, kasing halaga rin ang pag-unawa sa mga bagay na maaaring humarang sa biyaya. Isang maling paniniwala, isang pabayaing salita, o isang nakasanayang ugali ang maaaring magsara ng mismong pintuang binuksan mo na. Ang enerhiya ay sensitibo. Dumadaloy lamang ito sa lugar kung saan ito tinatanggap. At kung hindi mo namamalayang napupuno ang paligid mo ng maling pag-isip o kilos, maaaring maantala o tuluyang maitaboy ang kayamanang hinihintay mo. Narito ang apat pinakamahalagang bagay na dapat iwasan bago at sa mismong Agosto 9. Isa, negatibong pananalita sa sarili. Kapag sinasabi mong, "Wala naman akong swerte. Baka hindi ito para sa akin. Kailan pa ba ako asenso?" Parang simpleng salita lang yan, pero nagdadala ito ng malakas na vibration na nagsasabi sa uniberso, "Hindi pa ako handa. Hindi ako bukas." Sagittarius, ikaw ay pinamumunuan ng elemento ng apoy. Ang mga salita mo ay may kapangyarihang baguhin ang realidad. Palitan ang negatibo ng makapangyarihang pananalita. Handa na ako sa kayamanan. Papunta na sa akin ang mga biyaya. Araw-araw may magandang nangyayari sa buhay ko. Dalawa, pagdududa at labis na pag-isip. Maraming tao ang humihiling ng himala pero sinisira ito sa pagdududa. Totoo ba to? Parang wala namang nangyayari. Baka tsamba lang. Ang katotohanan. Ang pagdududa ay nagpapahina ng enerhiya. Ang sobrang pag-iisip ay nakakaantala ng aksyon. Ang uniberso ay tumutugon sa tiwala, hindi sa kalituhan. Sa halip na itanong, paano kung hindi ito mangyari? Itanong mo, paano kung mangyari ito? Tatlo, toxic na kapaligiran. Minsan, hindi naman ikaw ang problema, kundi ang mga taong nasa paligid mo. Kung palagi kang napapalibutan ng inggit, chismis, o reklamo tungkol sa pera, maaaring dumikit sa iyo ang kanilang vibration. Bago sumapit ang Agosto 9, Maglaan ng oras sa katahimikan. Linisin ang bahay. Magsindi ng insenso o sage. Manood ng spiritual videos. Makinig sa tahimik na musika. Magbasa ng affirmations. Kung maaari, maglakad ng nakayapak sa damuhan. Protektahan mo ang iyong frequency na parang ginto dahil totoo, ginto ito. 4. Pagwawalang bahala sa intuisyon. Sagittarius, isa sa pinakamalaking regalo mo ay ang inner knowing. Madalas, nararamdaman mo na ang mga bagay bago pa man ito mangyari. Kaya kung bigla kang nakakaramdam ng pagnanais magsindi ng kandila, pagsambit ng mantra, paglilinis ng kwarto, o pag-iwas sa isang bagay na parang may mali, sundin LAK. Iyan ang mas mataas mong sarili na ginagabayan ka. Huwag mo itong baliwalain. Panghuling paalala. Ang pag-iwas sa mga bagay na ito ay hindi nangangailangan ng pera o malaking effort, ang kailangan lang ay awareness. At tandaan, hindi ito tungkol sa pagiging perpekto. Ito'y tungkol sa pagiging may intensyon. Habang mas binabantayan mo ang iyong pananalita, enerhiya, at espasyo, mas nagiging aligned ka sa kayamanang sinusubukan ng dumating sa'yo. At ngayong alam mo na kung ano ang dapat iwasan, oras na para sa pinakahuling at pinakamakapangyarihang bahagi ng paglalakbay na ito. Huling mensahe para sa Sagittarius. Sagittarius, kung nakarating ka na sa bahaging ito, ibig sabihin, may makapangyarihang katotohanan tungkol sa'yo. Hindi ka lang basta umaasa sa mas magandang buhay. Handa ka na talaga para dito. Isa kang taong may tapang maniwala sa mga senyales, sa tamang panahon, at sa mas malawak na plano ng uniberso, kahit hindi ito agad nakikita ng mata. At iyan ang nagpapakakaiba sa'yo. Dahil karamihan ng tao, sumusuko kapag humihirap na ang laban. Tinitigil ang panalangin kapag pakiramdam nila ay walang nakikinig. Tinitigil ang pangarap kapag dumidilim ang paligid. Pero hindi ikaw. Kahit may mga pagkaantala, pagkadismaya, o pagkaligaw ng landas, nananatiling nagniningas ang apoy mo. Maaaring tahimik. Maaaring may luha. Pero nagniningas pa rin. At ngayon, napansin ka na ng uniberso. Ang Agosto 9 ay hindi tungkol sa swerte. Hindi ito tungkol sa tsamba. Ito ay tungkol sa alignment. Sa tamang panahon na ngayon ay tumutugma na sa pananampalatayang matagal mo nang pinanghahawakan. Baka nasabi mo na, "Pagod na ako. Kailan kaya ako mapapansin ng langit? Bakit parang ako na lang palagi ang naghihintay?" At heto na ang sagot.
Dahil hindi lang hinog ang biyaya, kundi ikaw din. Kailangan mong maging taong hindi ito masasayang. Kailangan mong pagdaanan ang pagkaantala upang tunay mong maunawaan ang halaga ng paparating. Kailangan mong masaktan para sa bandang huli, mas matatag kang muling buuin. Sagittarius, ang ruling planet mo ay si Jupiter, planeta ng expansion, abundance, at destiny. Ibig sabihin, hindi ka kailanman itinakda para sa maliit na buhay. Ikaw ay isinilang upang lumago, tumaas, at lumipad lampas sa limitasyong itinakda ng iba. Ang Agosto 9 ay hindi pagtatapos. Ito ang simula. Mula sa araw na yon, magiging mas malakas ang dating ng iyong enerhiya. Mas maraming biyaya ang maaakit ng iyong presensya. At tatawagin ng iyong kaluluwa ang mga bagay na noon ay akala mong imposible. Kaya ano na ang susunod? Magtiwala. Sundin ang ritual. Iwasan ang mga harang. Magsalita lamang ng mga bagay na nais mong maranasan. At hawakan sa puso ang katotohanang ito. Hindi ako nahuhuli. Nasa tamang lugar ako sa tamang oras. At ang lahat ng hinihintay ko ay paparating na sa akin. Sabihin mo ito. Paniwalaan mo. Damhin mo. Dahil sa darating na Agosto 9, kumakatok na ang kayamanan. At sa pagkakataong ito, narito ka na, handang-handa, upang buksan ang pinto.